Hello everyone! So, ito na nga, this is it, Pansit. Alam nyo, marami akong mga friends na nagsasabi, Father, bakit hindi ka gumawa ng YouTube channel o kaya gumawa ka ng mga vlogs? Sabi ko naman sa kanila, ba't ako gagawa ng vlogs? Eh di, dumami lang lalo ang bashers ko. Then habang nanonood ako sa YouTube, yung mga pinapanood ko naman, eh wala rin naman palang kakwenta-kwenta. Pero masaya lang. Sabi ko, bakit hindi nga kaya ako gumawa ng YouTube channel na pampa-good vibes lang? Alam mo yon, masaya lang, positive lang. So kung gusto mo ng mga positivities, kung gusto mo ng good vibes, welcome to my channel. Kung ayaw mo naman, okay lang, mag-next video ka na lang. So today, uh, nung mga nakaraang araw, nagtanong ako ng, uh, nag-post ako sa aking mga social media accounts, sa aking Twitter, sa aking Instagram, sa aking Facebook, kung meron ba kayong mga questions sa akin bilang pari o sa akin uh, personally, et cetera, et cetera. At napakarami ng mga tanong, napakarami ng mga nagtanong na curious sa buhay ng isang nagpapari, sa buhay ng pari. Uh, yung iba naman, mga gusto lang makichismis, ano?
Makichismis, ano?
Makichismis, ano?
So, siguro, habang ginagawa ko itong pagsagot sa mga tanong ninyo, Ask Father M C, mas maganda siguro naman na medyo nag-i-enjoy din ako, ano? So, ano kaya kung kumain ako habang sumasagot sa inyong mga katanungan? Oo, kakain na lamang ako kasi nagugutom na rin naman ako. Pang ilang take ko na to, gutom na gutom na ako. Ayan, <laughs> hindi ako nakapaghanda. So, meron ako nitong, hindi ko alam kung ano to, Yol Noodle Bowl, ano? So, akin muna itong ipiprepare, then babalik ako. Okay? Hop!
A few moments later.
And I'm back! So, diretso tayo dun sa ating mga questions. Question number one. Question number one. From, ooh, from someone na ayaw magpakilala. Father, wag niyo na pong sabihin kung sino ako. Sino siya? Ang kanyang tanong, dumating ka po ba sa point ng buhay mo na you fell in love with someone and she felt the same way with you? Then paano mo po nasabi sa sarili mo na mas lamang sa'yo ang pagpapari? Ang agap naman itong tanong na to. Mamaya to, next, next question muna tayo. Next question.
Ito, from text. Ayan. Si James. James, hello James, shout out. Father, nakakainggit po ang mga seminarista at pari kapag kumakanta kasi ang gagaling niyo po. Lahat po ba kayong pari magagaling kumanta? Ito na nga guys, ito na nga, shout out sa mga kapatid kong pari. Please, huwag niyo naman po masyadong taasan yung standard ng pagkanta at paano naman po kami, paano naman po kami. James, huwag kang masusorpresa, pero hindi lahat ng pari magaling kumanta. Yung iba, malalakas lang ang loob. Yung iba, marami sa amin, makakapal lang talaga ang mukha. Although marami talagang mga pari ang mas magagaling kumanta. Maraming pari ang mahuhusay kumanta. Si Father Ray, kung sino mang Ray ang iyong naiisip. Si Father Richard, si Father Jing, oo, si Father Mali, si Father Dindo. Maraming mga pari ang magagaling kumanta. Pero hindi naman lahat ng pari ay magaling kumanta. Okay? At isa pa, huwag kang maiinggit. Ano naman kung hindi maganda yung boses mo? Alam mo, ako may aminin ako sa inyo. Before talaga, akala ko maganda yung boses ko. Akala ko talaga magaling akong kumanta. Natatandaan ko nung college. Sumasama pa nga yung loob ko eh kapag hindi ako kasama sa choir. Then, I realized na hindi pala para sa akin talaga ang pagkanta. At meron pala akong ibang talents. At yun naman yung totoo, di ba? Meron tayong kanya-kanyang talents. Meron tayong kanya-kanyang kakayahan na binigay sa atin ng Diyos. So, kung ano yung meron ka, yun na lang yung ating palalaguin at pagyayamanin. Eh ano, kung magaling yung mga kaklase mo sa mathematics o sa English, magaling ka namang magbakod. O, di ba? Talent din yun. So, iba-iba tayo ng kakayahan, iba-iba tayo ng talento. At kung anong meron ka, yun yung isi-share mo sa iba. Yun yung gagamitin mo para papurihan si God. Yun yung gagamitin mo para makatulong sa ibang tao. At yun yung iyong palalaguin. Okay? So, next question. Okay, nagugutom na talaga ako. Ang bango. Guys, alam nyo, hindi naman maganda sa kalusugan ang cup noodles. So, ako nagka-cup noodles lang ako once in a blue moon. Siguro mga once every two months, nagka-cup noodles ako. So, hindi rin ako mahilig, kaya lang parang biglang gusto kong mag-cup noodles ngayon. So, ito yung itsura ng cup noodles. Then, I have cookies. Oo, binake to nung aking mga kapatid sa Laguna, sa nung aking pamangkin. So, shout out sa kanila. So, diretso tayo habang kumakain ako. Kumakain.
Sa question. Question naman from Jasper. Jasper sa taga San Andres. Shout out Jasper. Mm, ang tanong niya, Father, papaano po kung hindi kayo natuloy sa pagpapari? Ano po sana ang kukunin niyong propesyon? Okay. Alam mo, Jasper, sa totoo lang, gusto kong maging <laughs> macho dancer. <laughs> Hindi, joke lang. Uh, ako talaga, uh, never kong pinangarap noon, parati ko itong sinasabi sa aking mga sharing, never kong pinangarap na maging pari. Hindi ko talaga inisip noon na magiging pari ako. Ang pangarap ko noon ay tatlo. Gusto kong maging broadcaster, gusto kong maging accountant, o kaya gusto kong maging psychologist. So kung hindi ako pari, siguro isa sa mga tatlong ito yung aking pinush para maging career ko. Ano? Dahil, alam mo yon, yung twist ng buhay, ito yung, ito yung nakakatuwa sa nangyari sa aking buhay. Kasi, nung nangangarap ako, isa sa mga tatlong ito, yung pangarap ko. Gusto kong maging accountant, gusto kong maging broadcaster, gusto kong maging psychologist, pero naging pari ako. And I realized na magaling, mahusay, the best talaga si God. Iba talaga kapag ang Diyos ang nagplano. Iba talaga kapag ang Diyos ang kumilos. Alam niyo kung bakit? Kasi nung maging pari ako, naisip ko, nag-homily ako. Tapos, nagbibigay ako ng mga retreats, ng mga talks. O, di ba? Parang broadcaster. Kapag naging pari na, o ngayon pari na ako, meron akong obligasyon ayusin ang finances ng simbahan. Dapat maayos ang mga records, et cetera, et cetera. Di ba? Parang accountant. Ngayon pari na rin ako, napakaraming tao ang humihingi sa akin ng advice, ng kumpisal, uh, humihingi ng, ng tulong sa kung ano paman, di ba? Parang psychologist. Alam mo yun? Three in one. So, isa lang ang pangarap ko, isa lang sa mga ito ang pangarap ko. Pero ang pangarap pala ni God para sa akin, makuha ko itong tatlong ito. So, indeed, indeed, God's plan is way bigger and better than our plans. Kaya nga, kung meron kang mga plano sa iyong buhay, always pray, always ask for God's guidance. Okay? Boom! At dahil dyan, baka pwedeng sumuko naman muna ako. Ayan, next question tayo. Next question. Uh, from Terence sa Twitter, nag-tweet siya sa akin. Sabi niya, Father, mahal po ba ang pagpapari? Ah,
Sana all mahal.
at ilang taon po ang pagpapari? Ano po bang pinag-aaralan sa pagpapari? So, Dun sa kung mahal ba ang pagpapari, hindi ko masabing mahal, pero hindi rin naman si, hindi rin naman, hindi rin naman wala talagang babayaran. O siguro depende, depende. Meron kasing mga religious na very minimal lang o halos wala na binabayaran. Lalo yung mga malalaking mga religious na brothers and fathers, uh, maraming, may, marami sa kanila eh walang binabayaran. Pero sa amin, sa case namin o dun sa case kung saan ako nag-aral bilang diocesan, eh meron kaming binabayaran na twelve to fifteen thousand siguro na tuition fee. Hindi ko na masyadong matandaan. Then meron kaming board, uh, board, <laughs> board and lodging na four to five thousand siguro, something like that. Kaya around forty thousand kung hindi ako nagkakamali. Uh, ganun siguro yung mga, yung mga figure per semester ang uh, binabayad sa seminaryo. But, but, paliki, ha? Hindi ibig sabihin nito eh mahal sa pagpapari kasi dun sa forty thousand, nandun naman na lahat. Nandun na yung tuition fee mo, nandun na yung board and lodging mo, nandun na yung bahay, tubig, kuryente, pagkain, facilities, lahat. Naroon na. Nandun na ang lahat. Nasa iyo na ang lahat. Nandun na. Nandun na yung lahat-lahat ng iyong pangangailangan sa isang buong semester. Di ba kung mag-aaral ka sa labas, eh tiyak na mas malaki pa rin yung magagastos mo. So, sa seminary, sa seminary kasi, hindi rin naman ikaw lang yung nagbabayad, hindi lang naman parents yung nagbabayad. Ako, uh, ma-share ko lang sa inyo ah, uh, kasi kung family ko lang ang magbabayad nung sa seminary, hindi ako makakatapos, hindi ako makakasurvive. Uh, I remembered when I was in second year, kasi sa seminary talaga, um, merong policy na no exam, uh, no payment, no pay, no exam policy. Ano ba yun? Naguguluhan na ako. No pay, no exam policy. So, tanda ko noon, nung ako ay second year, dumami yung utang ko sa, sa seminaryo. Di ba nabanggit ko nga kanina na hindi ko naman talaga pangarap magpari. So, uh, one time, uh, sapagkat ako'y depressed na depressed na kasi yung mga kaklase ko nag-e-exam na, tapos ako hindi pa makapag-exam kasi wala pa akong pambayad. Alam niyo yung ginawa ko, pumunta ako sa chapel, lumuhod ako kay God, umiyak ako, uh, tapos nagdasal ako. Actually, hindi nga dasal eh. Sinumbatan ko siya. Sabi ko, Lord, ano ba naman to? Ikaw yung may gusto na nandito ako sa seminaryo. Ikaw yung may gusto na magpari ako. Tapos ganito yung naranasan ko. Tulungan mo naman po ako. Sabi ko, Lord, tulungan mo naman ako kasi hirap na hirap na ako. Yun ang sabi ko sa kanya. Tandang-tanda ko yun. Tapos umiiyak ako. Then, miracle of miracles. Oh, after some time, mm, dumating sila Tito Ray, si Tita Ruth. Sila yung tumulong sa akin para ma- makasurvive sa, sa seminary. Tapos tinulungan na nila ako hanggang makatapos. Then sila Tita Lala, sila Tito Alvin, at napakarami pang tao ang tumulong sa akin para maging, maging pari. So really, really, kapag uh, ikaw ay nagpapari, maraming tao ang tutulong sa iyo. So hindi, hindi problema, hindi problema ang finances para ikaw ay maging pari. Uh, hindi kailanman magiging hadlang ang kahirapan para ikaw ay maging pari. At ako, marami kami na buhay na saksi na hindi talaga hadlang ang uh, kawalan natin sa buhay para maging kang pari. Okay? So, Terence, kung gusto mong pumasok ng seminaryo, huwag mong isipin yung uh, mga gastusin kung talaga namang willing ka, kung talagang nandun yung puso mo. Ilan taon ang pagpapari? ten years ang pagpapari. Meron pa palang kasunod na tanong. Ang dami ko nang nasabi. ten years yung pagpapari. Uh, five years sa philosophy, five years sa theology. Yun din yung aming pinag-aaralan sa college ay uh, philosophy, then sa uh, postgrad ay theology. Okay guys, so medyo <laughs> iniinit na ako kasi napakaanghang pala nito. Napakaanghang pala nitong noodles na to. Kaya pala pulang-pula, maitim-itim na. Pero anyway, masarap pa rin kaya.